Hello guys, magandang hapon. Ayan, magluluto tayo ng ginisang patola karning, sa karneng baboy na may malunggay. Ayan, lagyan na natin. Nagisa tayo ng bawang sibuyas. Nilagay natin ang karneng baboy. Ngayon, lagay natin ang patola. Ayan. Ayan guys. Ito ang ulam namin. Pero hindi ako kakain nito. Parang, kasi may, may karne. Pero konti lang mantika, inilagay ko, pinanggisa ko sa mantika. Ayan. And then, lagay natin itong sotanghon. With sotanghon pala to. Ayan. And then, lagyan natin ng konting sabaw. Nag-init na ako ng tubig. Okay na yon. Tama na yon. Haluin natin. Aray. Kasi yung ano, yung itong patola malambot na yan, kaya kaunting kulo lang, luto na yan. And then, lagyan natin ang Knorr cube. Ang gagawin kong pampaalat ay patis. Ayan. And then, lagyan na natin yung patis. Konti lang, ayoko na maalat. Tama na yun. Ating papakuluin lang. Mamaya natin ilalagay yung, yung ayan, yung malunggay. Ayan. Hindi ko siya tatakpan. Kasi ano, luto na yung ano. Ayan. Ang ano natin dito, ang ingay. Ayan. Sorry guys, maingay. Ayan, ayan, ayan. Lakas natin apoy para madaling kumulo. Kaunti lang man, uh, mantika ang inilagay ko guys para ano. Mamaya natin ilalagay yung malunggay. Ayan, antayin natin kumulo.
Ako yung damit.
Ayan.
Hirap kayang mag-video. <clears throat> Ayan, malapit ng ano, kumulo. Tapos luto na siya. Sarap kaya nito, ginisa. Malapit na siyang kumulo. Lalagyan natin ang malunggay. Ayan. Malapit na siyang kumulo. Mainit na yung nilagay kong sabaw. Mainit na siya. Kaya madali na siya. Isang kuluan lang, luto na, luto na to. Pwede nang kumain ng hapunan yung gustong kumain. O, diba? Uh, excuse. Ayan, malapit ang kumulo. Pagkulo nito, okay na siya. Ayan, lagyan na natin ang malunggay. Ang, ang malunggay. Masarap at masustansya pati ito. Ayan. Ating saidin at sayang. Binibili kaya ang malunggay, pero dito sa amin hinihingi lang. Ayan. Mm. Mm. Ayan. Mahilig kami sa malunggay at saka sa patola. Um, ayan. Okay na siya. Konting kulo na lang at okay na siya. Ayan, kumukulo na siya. Ayan, oh. Kumukulo na. Eh, malapit nang maluto. Kumukulo na.
Ayan guys, uh, ito yung aming ulam. Tapos meron pa akong piniritong bangus. Bangus na bunlis, aking binabad sa suka yun. Yun ang aming ulam. Pag nalulo, nagluluto kami dalawang putahe. Pag may sabaw, may kasamang pinirito. Tapos, pag hindi naman, pag maramihan, um, katulad ng mga kaldereta, mga adobo, ayan, isahan na lang yun. Pero ako, may time na pag ang ulam namin mga ganun, hindi ako kumakain. Ang kinakain ko, hindi ako kumakain ng hapunan o tanghalian. Ang kinakain ko yung, yung kamuting bagin. Ayan guys, so luto na siya. Ayoko mag, ayoko lutuin ng lutong-luto itong ano. Ito. Kasi malulusaw na yan ng init. Ayan guys, uh, thank you for watching guys. Uh, and God bless you all. Bye-bye.